Uy, Yuri-chan, may kwento ako sa'yo. Sa work ko ba? Kanina kasi umaga, pagdating ko dun, yung ano ko, yung kasamahan ko, sinabihan ako na ano, meron daw customer doon sa amin. Nag-order, magkakain sana. Tapos, hindi siya nang bumili ng ano, ng Ken ticket sa vending machine. Diretso doon sa ano, sa counter sa may Reggie. Tapos, ayun na nga, yung magbabayad na sinabihan siya ng, nagsabi siya doon sa ano, sa kasamahan ko na kahapon ito nangyari kasi wala ako doon eh. Wala ako doon, nasa ibang ano ako branch. Tapos sinabi niya sa ano, sa kasamahan ko doon na ako daw pinapunta ko daw siya doon, tapos kakain, pinapunta ko siya doon, tapos kumain daw siya ng roskatsu ganyan, tapos ako daw magbabayad. Ganun yung sinabi niya. Si ano, like for example, hindi ko sabihin yung ano ko ha, apelyido ko, si Diwata. Tapos yung ano, yung gaijin na ano, umaga nandito, nagtatrabaho dito, umaga pa lang dito na, nagtatrabaho, ganyan. Sinabi niya doon sa, tawag nito, sa nakatoka kahapon, alas 9 daw yun pumunta eh. 9:11, ganyan. Tapos, nakita ko kasi yung oras, 9:11, kasi may ano doon, papel na ano, cancel, cancel ba? Nandoon. Kinancel niya din, bumalik, umalis na siya ng ano, ng store namin. Ganun, sabi niya, ako daw magbayad. Pinapunta ko daw sa doon, tapos si Diwata magbayad yung gaijin. Nandito, nagtatrabaho, umaga pa lang nandito siya palagi, ganyan. Kaya, ayun, tawag nito, alam talaga yung pangalan ko ba? Yung, di ba kasi may ano tayo, di ba? Naka-ano talaga yung pangalan, may ano talaga tayo nameplate. Tapos, tinandaan talaga niya yung mukha ko dyan. Alam, kilala niya ako. Tapos, tawag nito, alam yung pangalan ko. Tapos, palagi yan siya na ano, palagi siya nakain dyan siguro. Kasi nga, yung pagka-describe sa ano niya yun, sa okyatsan na yun, sa customer na yun, payat na matanda, tapos kalbo, sulbi kalbo. Parang kumain siya doon, tapos biglang tumawa. Tawa siya. Ah! Tapos sabay iyak. Ah! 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 Ganun. Feeling ko yun na yun kasi tama o kasi dayo, tama o kasi mitay dayo. Ganun. Takot nga ako eh kasi Diyos ko Lord. Kilala kasi talaga ako dyan kasi ilang years na ako. Ilang years na ako ba dyan. Tapos may naalala ko din yung ukyatsan na yun na parang 2 years ago, I think. Tag nito. Parang nagka-error yung ano ba, Kimbaiki.
Yung vending, ticket vending machine, parang nag-error. Tapos ako lang mag-isa doon. Tapos ayun na nga, tapos sabi, nagtanong ko sa kung nagbayad ba siya, naka ano na ba siya, tawag nito, nagbayad ba siya? Naghulog ba siya ng pera? Sabi, naghulog daw siya ng pera, binayaran daw niya. Ayun, pagkakita, kasi ano yun, malalaman mo yun kung totoo talaga na nagbayad talaga yun o kaya naghulog talaga siya ng pera. Makikita kasi yan siya sa ano, sa tawag nito, sa parang receipt ba ganito. Ayun, wala pala siya nagbayad. Feeling ko yun talaga yung matandang yun. Naalala ko na. Yun talaga yung katakot eh. Dapat kapag uuwi ka lagi tumingin sa paligid mo. Katakot nga eh.